Yan guys, kakain kami. Ayun. Magde-date kami ngayon. Dahil sa July 20, ano yung July 29, hindi kami lumabas, no? Kaya ngayon kami lumabas, July 30. 30 <laughs> ngayon, ma? 31. Ngayon kami lumabas kasi busy. Ngayon may tao sa tindahan namin. Kaya ngayon kami lumabas. So kain kami. Magde-date kami ngayon, guys. So, mamaya nood kami sine. Wow! Yun guys, tapos na ako kumain. Isang rice lang tayo.
Hindi yan totoo. Hindi yan totoo. Kukuha pa ng kanin yan.
Konti na lang. Itong manok, bibigay ko na lang yan kay Patrick.
Di yan totoo.
Sa anak ko. Ito talaga yung matakaw. Dapat ito yung patingin eh.
Manloloko yan.
Yan, isa lang. Pagkatapos na ito kumain, nood tayo sine. Yeah. Mamimili tayo ng panyo dito sa ano, sa SM para sa mga bata. <clears throat> Okay na. Kita-kita na tayo sa sine, guys. Sure ba yun? Ba, hindi ah. Sure daw yun. Ayun, konti lang rice natin.
Di yan totoo.
Kasi nag-healthy, ano ko eh, healthy living.
Manloloko yan.
Yun, kaya mong healthy living. Sige guys, kita-kita lang. Bye-bye. Ayun guys, pauwi na kami sa bahay. Manonood sana kami ng sine. Ma, ba't di tayo nanood ng sine? Kasi mahal. Hindi pwede sa papanoorin mo. Kaya hindi kami nanood ng sine. Pangkain na lang namin kung dalawa kami, mahigit 1K. O, di ba? 500 mahigit yung papanoorin namin. Kaya pangkain na lang sa bahay. 3 days pangkain yun, di ba? Utak-utak lang din. Intry na lang natin sa Netflix. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!